Mga kada, let's welcome the lovely couple, Princess and Harvey Quiwa. Good morning! Napakamakulay na love story.
Ah,
Good morning, Princess!
nakakakilig naman. Good morning.
Good morning.
Hello, good morning.
Welcome sa Kada Umaga. Good morning.
Good morning.
Good morning. Good morning, Harvey. Good morning.
Morning.
Napakamakulay. Upo po muna tayo at bumati sa ating Kada Squad.
Mm, upo po.
Magandang magandang umaga ah, sa lahat ng kada na nanonood ngayon.
Yeah!
Good morning po sa lahat ng televiewers ng Kada Umaga online and yung mga nasa bahay po.
Yeah.
Para ayoko nang tanungin kung bakit na love at first sight ka kay Princess.
Parang halata eh. Ang ganda-ganda ni Princess.
Andun na. Oo, kitang-kita na yung kasagutan
Thank you.
Oo nga.
eh. So, ilang ilang araw o umabot ba ng buwan yung pag-araw-araw mo na pagbisita sa pharmacy?
Sa, oo nga.
Ilang linggo rin ho yun, halos sa isang buwan din ho na inaraw-araw ko siya mula nung makilala ko siya at uh, masilayan ko ang ganda niya.
Mayroon daw time na nandun ka lang sa labas ng pharmacy, nakatingin ka lang daw sa kanya.
Is,
Ganun ba yun? Pwede bang i-detalye mo sa amin para mas ma-visualize namin paano?
marami kasi akong paandar na ginawa eh. Dahil nga, to tell you honestly, nanggaling kasi ako sa isang tragic relationship na kung saan naiwan sa akin yung ah, anak kong babae na three years old then, and then mga failed relationship, bago ko siya na-meet.
Oh. Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
So, during that time, bago ko siya na-meet, ah, parang wala na sa akin eh. Parang kinumit ko na yung sarili ko dun sa pagpapalaki sa anak ko. And during that time din, ah, naninilbihan po ako sa aming syudad bilang konsehal.
Mm-hmm.
So, nakafocus na ako dun.
Mm-hmm.
And then all of a sudden, na-meet ko siya. At ah, nabigani ako sa kanyang gan- ganda.
Mm.
Bukod po dun sa nahalata ko na na may gusto rin siya sa akin.
Ah!
Ay, ayun ang gusto ko itanong.
Ay, ayun ako pala.
Kasi di ba, di ba, Ems, we know that he is a really uh, persistent guy and he got what he wanted.
Yes. Mm-hmm.
Pero ikaw din, may crush ka rin sa kanya nung nakita mo siya sa una, Princess?
Oo nga. Bakit nahalata niya?
Oo.
Actually po kasi every time na pumupunta siya sa pharmacy, ang neat ng suot niya. Nakabarong lagi siya, lagi siyang um, maporma, mukhang mabango. Pero amoy, amoy mabango talaga kasi every time na nag-meet kami doon sa may counter ng pharmacy, amoy na amoy, pinaliligo niya po siguro yung pabango niya.
Wow!
So, um, attracted po ako sa kanya.
Mm.
Mm.
Ah, may binibili naman ba siya doon? Ano ba yung binibili niya sa pharmacy?
Mga iba-iba lang po eh, like wipes, water, paisa-isa lang. And then, um, napansin ko na kasi limang Biogesic lang. <laughs> Limang, I mean, sorry, limang paracetamol, limang loperamide, ibang mga gamot, ganun lang po.
Iba't ibang gamot.
Ah, uh, wala.
Ah, so napahalata.
Kailangan mo naman ba yung gamot, Harvey?
Actually, regular customer ako talaga dun sa pharmacy
Pharmacy.
Pharmacy, oh.
nila.
Pharmacy, ah. Uh,
Ah, pero nung time na natsyempohan ko siya, Bumibili kasi talaga ako ng milk doon para sa anak ko. Nung natsyempohan ko siya, simula noon, lagi ko na minamadali yung anak ko na, ano ba, ba't ang hina mong uminom ng gatas?
Hmm.
Hindi ko ba ubos yan? Para buma- bumalik na.
Parang baka may kailangan ka sa pharmacy, anak.
So,
Minamadali.
<laughs>
minamadali ko yung anak, anak, anak ko na ubusin niya yung gatas niya para bumalik na ako sa pharmacy.
Mm.
Mm-hmm.
So, eh dahil mahina nga ang mag-milk, si Nicole, pupunta na lang ako doon, bumibili-bili ako ng candy, ng kahit na anong
Hmm.
Wipes.
makuha ko. Pa, kahit na anong makuha ko doon sa doon sa
Mm-hmm.
Oo.
ah, sa pharmacy,
Pharmacy.
Pharmacy.
Mm-hmm.
ah, para lang masilayan ko siya. So yung mga paandar na gagamit din ako ng credit card para siya yung mag siya kasi yung nagsaswipe eh, sa, sa terminal eh, para
Yun. Wow. Oh, you know? Pero ay, sorry,
Ah,
masolo ko siya.
nahawakan ko yung kamay.
style.
May
Yes, yung mga ganon.
Paraan, paraan, Harvey.
Harvey, ha? Pero eto daw, dati, love note kayo nag-uusap.
Actually po, ah, nung time na yun, talagang torpe po ako sa personal.
Hmm.
So,
Torpe pa yun, ha?
Ah?
so wala ho akong lakas ng loob na makipagkilala.
Harvey? Mm.
So hanggang tingin lang, ligaw tingin, ah, punta ako doon, masul- masulyapan ko lang siya, masaya na ako uuwi sa bahay.
Ah.
Mm-hmm.
Mm.
So until such time na parang naka-gather ako ng lakas ng loob, ah, sumulat ako ng reseta. Meron kasi akong reseta noon na nung, nung ako notepad sa office.
Notepad.
Hmm.
Yeah.
So ang sabi ko, um, seven loperamide two milligrams
Seven. Loperamide.
Ayun, oh.
capsule.
Meron pa, oh.
Yeah, yeah, yeah.
Ayun. And a huge dosage of your sweetest smile, sabi ko.
Ayan, oh.
So nung pagdating ko sa pharmacy, inabot ko sa kanya, akala niya reseta talaga. Kasi pharmacist po siya eh.
Uh-huh.
So pagbasa niya, namula siya. And then uh, parang uh, nanlambot ka pa nga nun
Yeah.
Ganon, ganon lang.
eh, tumalikod siya sa
Oh,
Ganon, oh.
akin.
tinago ko agad kasi baka makita ng mga ka-workmate ko.
Ka-work mo, oo.
Oo. <laughs> Medyo nahiya ako pero kinilig po ako kasi hindi lahat <laughs> hindi lahat ganun yung, ah, way nila ng pakikipag-communicate sa mga ba- babae po.
Mm. Wait, Princess, was that the first time na nararamdaman mo na meron siyang feelings for you or alam mo na yun? Kasi 'di ba sabi nga niya, oo, beforehand.
Beforehand.
Ay, ayoko po kasi mag-conclude na parang may gusto na siya sa akin. Pero, um, napapansin ko na kasi maya't maya nga nandyan siya. Then tinutukso-tukso na rin ako ng mga ka-office mate ko na bakit, um, everyday na lang, pwede na siyang magtay-, magtayo ng sarili niyang butika sa mga ginagawa niya. So, yan po. Na-feel ko naman po, pero ayoko talaga siyang parang aminin agad sa sarili ko na, oh, baka may gusto sa akin.
Ah!
Ganun.
Huwag mag-assume, di
Pag
Oo, yeah.
ba?
mag-assume, tama.
Uh,
Na mabuti na lang talaga eh, pinagpatuloy mo yan, Harvey.
<laughs> Mm.
Pero eto, Princess, ang tanong, nung nakilala mo na si Harvey, tapos nalaman mo na byudo siya, anong naging reaction mo?
yeah.
Nung una po, ay, um, hindi naman sa nag-doubt gano'n. Parang napaisip lang ako kasi that time po, um, kakagraduate ko lang din, fresh grad, and then marami pa rin akong, although may mga naririnig ako sa kanya kasi since um, public servant siya, may mga sinasabi nga po sa kanya na parang, di ba meron pong nasasabi na parang malapit sila sa gano'n, mga simpatiko, yung mga politicians, ganyan.
Hmm. Hmm.
Um, pero ano po, nung nagkakilala na kami, sabi niya nga sa akin, they just know my name. They don't know my story. Kaya mas pinanghawakan ko po yung sinabi niya na yon. And na-prove naman po niya sa akin na sincere and talagang love niya ako.
Okay.
Hanggang ngayon, nanliligaw pa rin.
Yeah, hanggang ngayon, yes.
Gusto ko malaman yung shift na yan eh.
Uh,
Kung paano mo siya binigyan ng chance talaga. Kasi di ba, of course, I already know your story, but I want you to make kwento naman.
mm.
Kasi coming from you.
<laughs> Ah,
So when was the time na, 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 iniyaya, na how do you say in Tagalog? Basta iniyaya mo siya lumabas at nag-yes ka finally.
mm, yeah.
Bakit?
Um, one time, may nagyaya siyang mag-road trip papuntang joyride papuntang Pangasinan.
Hmm.
And then yun nga yung biglang lumakas yung ulan, as in zero visibility. Medyo takot ako sa kidlat at saka kulog. So napahawak ako na,
Ay! Nandito na in person!
so, uh, hindi ko, hindi ko siya sinasadya, pero <laughs> yun.
Kinikilig ako. Princess naman!
Princess!
Princess!
So from San Fernando hanggang Pangasinan po, hindi na kami nag, ano, wala na nag...
Mapapa...
<laughs> So yung feeling.
You can see in Harvey's face kung gaano ka-happy sila.
So yun.
Nakikilig. Oh.
Feeling ko yun na po yung um, way ko ng pagsabi ng yes. Yun na yun.
Yay!
Official na. Kami na po yun ng pagpunta namin ng ano, Pangasinan.
Wow!
Yeah.
No, naku, yung alam niyo yung ulan. Yung ulan may naidudulot din pala yan eh,
Yeah.
Yes.
Salamat sa ulan.
no? Oh, salamat sa ulan, sa kulog, di ba?
Salamat sa, salamat sa panahon.
Pero eto, dun sa binasa kanina na story, nung nag-propose ka sa kanya, ang ginamit mo ay tali galing dun sa shawl lang ni
Hmm.
Oh, <laughs>
Princess.
<laughs> Yes.
yes.
Oh.
Pwede bang mas i-detalye mo pa sa amin kung paano nangyari, ano bang senaryo, ano bang naramdaman mo nun, bakit eto na, this is the moment?
Niyaya ko kasi siya mag out of town. And then, walang plano. Uh, the usual lang na out of town namin. Uh, and then, sunset. Yung setting.
Mm.
Uh, nakaupo lang kami doon sa dalampasigan.
Dramatic.
Parang romantic eh. Sabi nga, love moves in mysterious ways eh. Di ba? Parang bigla akong naramdaman na this is it, di ba? Talagang she's the one. Confirm to, she's the one. The search is over. Eh kaya lang wala akong ring.
Oh.
Wala akong ring.
Naku, ba't di ka kasi naghanda,
Oo nga.
<laughs> Ayun nga.
Harvey?
So, talagang uh, unprepared eh. Ang ginawa ko, pumigtas ako ng tali dun
Uh-huh.
Sa shawl.
sa, sa, sa shawl niya.
Mm.
So, yun ang ginawa kong ring. Tinali ko sa,
Kamay.
That's so sweet though.
sa daliri.
Daliri.
So sweet.
Ah, yeah.
So,
Grabe.
Mm.
ayun.
Talagang may in love ka, princess, eh.
Anong naisip ko
So,
Ikaw?
nga? What was your reaction?
nung time na yon, hin- hindi, hindi naman ako nag-iisip, parang ser- kung seryoso ba siya. Pero kasi na-feel ko din na, um, ayun na nga siguro kasi yung mood, very dramatic yung setting namin. And knowing him, palabiro siya, pero pagka seryoso, so far seryoso talaga yung sinasabi niya. And from there po, nag-oo ako. And I know yung pagsabi ko ng yes na yon, yun yung pinaka-great best decision ever na ginawa ko sa buhay ko.
Oh, Harvey! At eto na nga, mga kada.
Oo.
Alam nyo, kahit ang mag-asawa ay araw-araw na magkasama sa bahay, minsan ay mga, may mga bagay na hindi pa rin natin nasasabi sa bawat isa, di ba? Kaya naman, Princess, may inihanda ka raw na letter para kay Harvey.
Yeah.
Pwede bang ibahagi mo sa mga kada yan para mas lalo pang kiligin at maging makulay pa ang kanilang <laughs> buhay?
Yeah. <laughs> Yeah, um, babe, Sir V, my baby.
Yeah.
<laughs> Yun po kasi yung, um, bakit Sir V yung tawag ko sa kanya, hindi nila alam. At uh, bakit Sir V, yung ginawa kong code na yun is para baby. <laughs> So ako lang yung una nakakaalam na, na uh, so I want to say thank you for choosing me, for loving me unconditionally, for encouraging me to become a better version of myself, for fully supporting all my hopes and dreams.
Sounds like baby.
Thank you for working so hard to ensure a brighter future for our family, especially for our kids. Thank you for loving our daughters. Kaya lalo kitang minahal dahil sa pagiging mabuting daddy mo kay Nicole and Uriel. Babe, you are my best friend, my drug of choice, my safe haven, mentor, life coach, and the person I will spend the rest of my life with.
Oo. Oo.
Mahal na mahal na mahal kita.
Oh! Oh! <laughs>
Siyempre, hindi magpapahuli si Harvey.
Ooh. Oh, iyak na naman ako.
Oh! Mama, wait lang. Meron pa, amiga.
Wait lang. Baka iyak ako dito kay Harvey.
Oo, may letter pa si Harvey.
Sige, Harvey.
Yes, Harvey?
Okay. September sixth, twenty twenty-three, this time.
Uh,
Babe, I want to remind you how extraordinary you are and how much you mean to me.
oh.
You are the best thing that ever happened to me. You still are, and you will always be.
Hmm?
I know how blessed I am to be with someone as beautiful, intelligent, kind, and loving as you.
Hmm.
You've made me realize the man I am and the man I want to be.
Hmm.
Forgive me for the days when I failed to make you feel appreciated. I love you, and I thank you for all the wonderful things you do for me, for our family, and for our daughters. I am so grateful to have you in my life. Mahal na mahal na mahal na mahal kita.
Ah.
Oh.
<laughs> Thank you.
Ma- mga kada, Kapampangan kasi sila.
<laughs>
So pwede bang sabihin niyo yung mahal kita in Kapampangan sa bawat isa?
Mm. Okay, ako muna. Um, kaluguran, kaluguran, kaluguran da kajo. <laughs>
Kaluguran, kaluguran dakang mamaltuklala po.
Ibig sabihin po ng kaluguran, mahal, mahal kita.
Mahal.
Yun. At eto na nga, <clears throat> dahil dyan, eh nagbunga yung inyong pagmamahalan.
Oh.
Meron na kayong business ngayon. Pwede niyong invite yung mga kada natin na magpunta dyan.
Oo nga, invite mo kami.
Yes, ah, ito kasi yung pangarap ni Miss Baby, no, na magkaroon siya ng function hall, maging active siya sa event, event industry.
Na. Industry.
Ah.
So nagtayo kami ng resort sa private villa na may swimming pool and may function hall siya. So yung may mga events po dyan, lalo na po yung mga taga malapit sa Pampanga, taga malapit sa Pampanga, ah, sa Pampanga, ah, yung may mga binabalak na mag-celebrate o may event kayo,
Panga. Mm.
Hmm.
ah, pu- bisita po kayo sa Orly's Resort sa Bacolor, Pampanga.
Yeah.
Tawagan niyo po si Miss Babe. Ayan.
Yeah, you may reach us via Facebook page, Orly's Resort, or um, call zero nine nine eight, eight six six, eight five four one.
Yo.
Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang ang subscribe button at i-follow na po ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.